Yun, yung mga nakita ko. Mga barge. Grabe, laki nitong barge. Ah, dito, patigil. Ay, padaong. Sabi dati mga homeless dito. Saka mga titinda. Ubos. Yun, pinipinturahan pa yung gilid. Uh, welcome back po ulit mga kabayan sa aming channel. Nag-update ulit tayo ng Pasig River Esplanade dito sa Arroceros Forest Park. Mas dumami na yung mga barge doon pagkalagpas sa Arroceros Forest Park. Eh, tingnan natin. Ito, may hagdan dito sa kaliwa. Pero hindi siya nagagamit. Isa lang ang nagagamit na hagdan dito. Ito, sa papuntang ano lang, Quinta Market. Tingnan natin. May mga ano uli, mga jackpot. Ito. Rami-rami pa yung aalis ng mga bahay dito. Uh, nakakapagtayo ng mga ano, no, mga bahay sa riverbank. Ayan ah. Oh. Wala pa namang mga dalang ano to. Ano kaya to? Hmm. Gedli. Di pa. Gandun pa yan sa Ayala Bridge. Ano natin. So, check kung may dumadaan. Hmm. Kaya papunta to. Yun, yung mga nakita ko. Mga barge. Mas dumadami na. Ah, parang mga ano to, mga buhangin. Um, yun. Wala to dati. Ah, Pagkalagpas dun sa guard post, malinis uli. Ayan, saka walang mga nakatambay. Dito pwede magtago sa mga poste. Kaya wala nang ginawang mga ganitong klase ng tulay, ganitong design. Dahil napapagtaguan to ng mga ano eh, mga homeless, saka mga tulonggis. Ayan, yan. Lalo na sa gabi. Di mo kita meron palang mga ano dyan, mga tao. Ayun, may nagbabike. Ayan. Ayan, wala pang mga pintura tong railing. Estudyante dun. Ah, pa-practice to sa ano, mga sayaw. Ayun. Ayun. Yung pinakadulo. Ayun, doon tayo pupunta. Ayan. Ayan. O kaya to, mag-uumpisa na uli ang paggawa. Ah, puntahan natin doon. Ayan. Bye-bye. Sarado yung ano doon, ay, yung ramp. Ayan. Ang ginagawa pa pala doon. Ayun. Ayun, nandun lang ang Mehan Garden. Ayun, bagong pintura na uli yung bakod niyan. Nilagyan niya na ng mga graffiti. Uh, mas maayos na uli. Tingnan. Ito yung ire-rehab. Aayusin na Lawton Station. Ayan. Papagandahin pa yan. Ah. Dun pa yun. Hanggang dun pa. Hanggang dun pa yun sa ay Intramuros. Ayan. Wasak pa pala to. Sabi, lalim nitong gutter. Parang ano rin to, Lagusnilad Underpass.
Ayan. Yun. Nagkakaroon dati ng ano dito, mga homeless. Yun din, oh, kabila pa. Yan, lumulusot. Galing ka dito, pwede kang lumusot doon. Punta ng Arroceros Forest Park. Ito yung aayusin. Pwede, ano, ayun. Pwedeng papunta doon sa Intramuros. Sabi dati mga homeless dito, saka mga titinda. Ubos. Ah, doon din. Ito. Ah, hindi pa nag-uumpisa. Ah, pa. Ah, hindi pa nag-uumpisa mga kabayan. Ayun pa. Parang doon naman ang papunta ng Divisoria. Hindi pa ako nakakapunta doon. Ito yung papunta ng MacArthur Bridge. Yan. Ng Santa Cruz. Wala yun, ano. Oh, meron pa doon. Ah. Haba pala nitong walkway na to. Ito. Mo-modernize na to. Ayan. Paghahanda rin to sa ano, sa pag-host ng Philippines ng ASEAN sa two thousand twenty-six. Kasama na yung Intramuros Golf Course na gagawin namang Intramuros Forest Park kung matutuloy. Pa, ayun, dahil mga sasakyan galing ng Taft Avenue. Itong mga bakod dito, nilagay nung ano pa, nung pandemic pa. Ayan. Ang ganda ng design din. Ayan.
Nasa ano naman tayo, MacArthur Bridge. Ayan, nandito pa rin yung mga pilote. Hmm, nagsasaing pa yata dun. Usok. Yun ang monumento ni General Douglas MacArthur. Ay nasa render. Re-redevelop na lang mga bayan. Malaki-laking ano pa to. Malaking area. Ayun, meron pa rin ibang mga homeless. Mga nakatambay pa rin. Tingnan natin. Ayan. Itong MacArthur Bridge ang walang hagdan. Ayun. Ang putik na sa ano, sa Riverside Drive. Masyado palang maliit yung ano doon, no? Yung lagusan. MacArthur Bridge. Baka delikado sa mga namamasyal. Ayun. Re-redevelop. Wala pa. Di pa nag-uumpisa. No? Tapos yung bus terminal nandun. Nga lang, private property nga lang yan, ano, mga bayan. Ayan, ganyan pa rin. Sana mataniman pa to ng mga puno, saka mga halaman. Hmm. Yun. Babaha pala dyan. Ayan. Wala uli mga water hyacinths. Paiba-iba. Ayan. Tama, may dumaan ulit. Di pa rin nalalanta itong mga halaman sa ilalim ng MacArthur Bridge. Ayan. Kahit ano lang yan, konting araw lang nabubuhay. Magaganda pa.
Baba lang ng ano dito, ng clearance. Kaya kaya talagang malagyan ng mga ano eh, mga barong-barong. Hmm. Ito yung lumang linear park. Um, panaalis yung mga ano dito. Mga ibang debris. Ano pa, oh. Nakaharang pa itong isang ano, muhon. Sa ano to, sa ilaw. Ayan. Saka yung mga naputol na mga puno. Yun, nandun ang hagdan. Wala pa. Di pa naaayos. Ito yung nasa render. Ayan. Yung mga nagbabike. Ayan. Pwede kasi ano to eh, alternatibong daan. Kaya sana mas mabilis matapos. Talagang mababawasan ang ano nito, ang traffic. Lalo na yung Mapala transport system. Ayan. Sana maano na rin, maumpisahan na rin, masimulan na rin. Ayan. Ito yung ilalim ng Quezon Bridge. Ayan. Wala pa yung drainage. Ayan. Ah, meron pa dun. Ayan. Parang ano to ah, cone sa kalsada. Ayan. Ang dami, ah, ang dami nagbahay dati dito. Ayan. Laki ng pagbabago na. Ayun. Bagong barge. Ayun na. O kaya to. Tingnan natin kung mag-uumpisa na uli. Yan, may harang na pagdating doon. Ano pala to? Department of Education. Um, ano to, ng Maynila. Yan.
Ayan, nasa dulo na tayo ng Esplanade. Ayan. Grabe, laki nitong barge. Ah, dito, patigil. Ay, padaong. Ayun. Ito yung ano, regular na barge. Ayan na nyo. Ayan. Pa, sobrang laki oh. Kaya, yun pa, may mga barge pa dun. Kaya, itutuloy na kaya Pasig River Esplanade. Ayan. Ayan, tatanim pa ng ano dito, ng mga halaman. Ayan. Ito pinagaganda ang Arroceros Forest Park at Maynila. Ayan ang dulo. Ayan. Ganyan pala mga pilote. Ayan. O kaya sa next phase ng Pasig River Esplanade, ganito pa rin kaya mga lamppost? May ibang design naman. Yan. Baka ganito pa rin dahil lumang tulay pa rin ang ano eh, ang Ayala Bridge. Ito pa rin yan eh. Hmm, nineteen forties pa. Ah, ganun pa rin ano mga kabayan.